Lahat ng lalaki, tsaka si Bully gusto ang kapepe. Magtayo ka dun, dun, dun. Tayuan mo yung malaki, malaki. Oo, matinit na ang tubig. Magkitinsla na tayo. Uy, hindi ko talaga alis dito? Hmm, hindi ako aalis dito. Ako, maawa ako muna Tanggalin mo yung kapepe, shop mo, Parang maawa mo na sa akin. So, Uy, akabukas lang tayo. Sabang, sabang. Yung kanina, yung nandun, hirap na hirap. Ito ko dito. Nag-shaker ako. Ay, shaker, yung shaker, yung ano mo dyan. Mainit. malamig, ba? Diba? malamig Talamig tapon. Ano ka po siya, Ang ganda ang glamour ng shop ko. May sarili na akong ganito. May mga ganito-ganito pa ako. May blender pa ako. May... Okay, Nag-brownies ka, nag-cookies ka. Ang oh. lang. Limang piso salamat hindi ko pa nga din ay cancel eh. Kuya, huwag mong gawin pa yung coffee shop ko para kawang mo na. Hey, hindi ka ba naaan eh? Kapepe shop. Tol, babayaran to, ha? Tandaan mo. Ano? Magbabayaran? Lahat, lahat, lahat ng lalaki tsaka si Bully gusto ang kapepe. Tandaan mo to, ha? Ha? Ano mo? Alam mo, ang pogi-pogi mo, pero binabagoy mo yung coffee shop ko. At talagang naglagay ka talaga ng kafe-cafe shop dito. Yung kapababayero mo, talagang sinadala mo dito. Ay, mom, sir. What do you want po? Anong coffee gusto nyo? May caramel macchiato kami dito. Ice latte, tea, hazelnut macchiato, yep. and french vanilla ice. We have ice and milk. Tol, yung minuluto. Ang dami Ang dami ng ispa. Ito hindi ako dito. Talaga malulugi ako sa'yo. Ang dami na Sa akin mamimili isa lang. Ice or hot lang. Kapete siya. Wow! Sige, pagpapapigil -pag mo. Pagbibigyan kita kung saan sila bibili. Sa may ano, uh, um, order kayo. Ano gusto <ícios> <laughs> kapete. <laughs> kapete. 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 Okay. Well, Hot water lang po ito. Ano gusto nyo? Hot or ice or ice or hat? hot? Hot. Hirap ko no? Apat yun. Hot or ice, ice or hot. Ano gusto nyo? Mm hot -hmm. o? Oh. Alam ko bakit hot. Kasi mo, hat. E What yung girl mo hot. Yes! Wala kang mga pan. Pan. Ano ba tawag ko? line, line. di ba? Oh. Punchline. Ako, pinitigil mo. Ako, palugin na ako. Akala mo naman, bibigyan ka ng opi ko ng maraming tape. Eh. Ako, pinitigil mo. Tanggalin ka ng mo. Ma'am, hindi po talaga sila taga dito. Mga ano lang po talaga to? Bakit sa ah. ito. Bakit mo tinanggal yung signage ko, Tol? Oh. Ito, ikaw umuwi ka gusto yung sig. Ako, hindi nila ko dito. Kahit sa mandan yung dinadala mo yung nagagawaan mo, ha? Yung kapete ka, pwede siya mo. Ito no, sa tandaan mo, ha? Ha? Negosyo ko, negosyo to, ha? Pagkataan mo to ha, magtatayo ko sa harap harapan nyo mismo. Ay, kayo huwag ka na magtayo, kayo huwag ka na bumalik dito. Kahit magtayo ka pa dito sa kan.

Yes, ma'am. Ano po yun? Ayaw oh. po namin doon. Gusto lang sa 3M man. sa <laughs> ka, oh, kape siya? Mura. Mura? O, doon kayo, nung kayo, doon kayo magkape. Doon kayo pek-pek. Ito ko. Ay, talaga ko pagkape.